Yan mga brother, andito ngayon tayo sa dulo ng bypass road ng San Pascual, Bauan, San Pascual to Batangas City. Dito tayo sa may parteng Balagtas. At balita ko, natapos na daw yung ginagawang flyover dito na binuksan nung isang araw. Kaya silipin nga muna natin kung anong itsura nga ng nangyari sa proyektong ito. Palagi nga lang traffic dito sa rotonda na to kasi alam niyo naman, ang daming sasakyan, ang daming lumiliko kung saan saan. Kaya mga brother, kitang kita nyo naman yung flyover na to. Bagong bago. Yun nga lang mga papunta ng Batangas City at saka papuntang Batangas Pier, eh, parang iisang lane yata ang daan ang ginawa nila. Hindi pwede yung mga pumapasok sa Star Toll. Ayan, kita nyo naman, medyo kulang alang sa ano, sa konting linis sa mga gilid-gilid. Pero kung makakabawas naman talaga ng traffic, eh maganda itong flyover na ito. Malaking tulong sa mga motoristang bumabiyahe ng mga papuntang norte, papuntang Manila. Yan. May mga dumadaan na tayo nakakasabayan na galing sa exit ng Batangas City exit sa Star Tollway. Yun na nga mga brother, umikot lang tayo para sinsaya naman natin yung mga papuntang Batangas City na daanan ng flyover na to. Pero parang traffic pa rin. Napapakabigat pa rin ang traffic. Dito naman natin silipin. Talagang traffic pa rin, ang kapal pa rin ang traffic ng mga nagmumula dito. Kupo, mas lalo yata nag-traffic.
Mas lalong kumapal. Yan mga brother, umikot nga lang tayo para sinsayan lang yung bagong bukas din na McDo. Saka itong bagong bukas na flyover na magbabawas daw ng traffic. Pero parang ang traffic na agad dito. Yan, mga papuntang Batangas City nga lang nakakadaan dito. Yan, medyo may nagpipinto-pintura pa sa mga gilid-gilid para mapaganda-ganda ang itsura ng Batangas flyover na to. Balagtas flyover. Iikot lang tayo muli dito sa papuntang Bolbok Diversion Road. Acro. Medyo malalaki nga lang yung mga nakakasabayan natin, kaya ingat-ingat tayo sa mga ganitong mahahabang sasakyan at talagang tayo ang madadali nito. Yun mga brother, maraming maraming salamat sa mga suminsay dito. Binigyan ko lang ngayon ng update dito kung ano itsura nga ba nito. Maraming maraming salamat mga brother sa mga nanonood. Keep safe palagi sa inyo.